Ito ang mga sangkap natin, yung sake, mirin, and shoyu. So, kailang-kailangan natin to. And mag-a-add tayo dito guys ng cider. Ayan, kahit anong cider, kahit Sprite or what, kahit anong gusto ilagay na cider, pwede, depende sa inyong kagustuhan. Pero mas maganda Sprite or itong Mitsui cider, no? So, tara, let's go. Kailangan muna natin ay gigisahin natin ito. So, haluin mo lang siya ng ganyan. Ayan. Halu-haluin mo lang siya. Nilagyan ko lang to ng konting olive oil para wag dumikit at wag masyado ma-oily kasi nga yung, yung uh, pork is maglalabas pa siya ng oil. So, ganyan lang ang umpisa natin guys, no? And then, tsaka na natin ilagay itong ating hiniwang uh, pork. So, ito, bago ko uh, hiniwa to, kailangan hugasan mo muna siya. So, nahugasan na natin, then lalagay na natin siya dito. So, ganyan siya kalalaki guys, oh. Ayan. Ayan. Kita niyo yan? So, ganito siya guys. Ayan. So, hayaan mo lang siya dyan. Ayan, lalagay lang natin na maayos. Sobrang kapal kasi. Ayan. Medyo hintayin mo ng konting uh, mag-ano siya, mag-oily-oily siya. Ayan. So, pag nag-start na siya mag-oily-oily, tsaka natin lagay yung ating uh, mga sangkap. So, guys, one is to one to, no? Isang buhos ng uh, soy sauce. And itong mirin natin. Ayan. Isang spoon din. Ang hirap mag-video, no? Pakita ko na lang later. So, guys, nalagay na natin yung mga pangsangkap natin. Ayan. Haluin mo lang siya saglit ng konti. Ayan. And then, mag-a-add tayo dito ng water para um, lumambot itong ating pork. Ayan. Ang hirap mag-video ng isang kamay ang yes gamit, no? Wala tayong kasama para mag-video sa akin. Ayan. So, ganyan siya, guys. So, tatakpan muna natin to at lalagyan natin ng water. So, guys, mag-a-add nga pala ako dito ng uh, dark soy sauce, no? Ito, dark soy sauce para magkulay yung ating uh, pork. Ayan. Konti lang. Uh, small spoon lang tong gamit ko. Ayan. five c c. So, pagka meron kasing ganyan, guys, ayan, magko-color yung atin, maganda yung kalalabasan. Kaya nilalagyan ng dark soy sauce hanggang sa maluto-maluto siya. Kasi pag wala yung dark soy sauce, magmumut, mamumutla lang yung inyong, ano, ang inyong uh, Japanese na adobo. Kasi nga, itong soy sauce po nila is hindi siya masyado makulay talaga. Hindi siya makulay. Talagang light lang. So, pag nag-add tayo ng dark soy sauce, mas maganda. And don't forget maglagay ng, uh, ng ating um, tawag dito, uh, oyster sauce. Ayan. Small, maliit lang din. Ayan. Small lang yung nilagay natin, no? five c c or small spoon. So, kung gusto niyo ng mabango ang inyong, ano, ang inyong niluluto, guys, maglagay kayo ng tanglad or bay leaves. Pero ako kasi, um, hindi na ako naglagay ngayon kasi nga, meron ng amoy yung, ano, yung mga nilagay nating sangkap dito. So, natural na lang yung gagamitin ko. Yung, yung okay na lang sa akin yung amoy ng sake, shoyu, mirin. Ayun. Or yung soy sauce ng Japanese, tsaka rice na, um, rice sake. At ito na guys, yung ating, um, ang tawag doon, Sprite or cider. Ayan, lagay na natin yan sa kanya. Hanggang pakukulaan natin to hanggang sa, nakita nyo naman, di ba? Una, lubog siya, then hanggang sa mawala yung kanyang mga sauce at maging sticky yon. Dire-diretso lang ng pagpapakulo. I think need natin magpakulo ng one hour. Or one hour and thirty minutes, ganyan. So, hindi na ako maglalagay dito ng sugar dahil matamis na ang mirin, tapos matamis na yung Sprite. So, ganun lang yung tamis na gusto ko, kaya hindi na ako maglalagay ng brown sugar. Pero depende sa inyo kung gusto niyo maglagay ng brown sugar. So, takpan na natin siya.
So guys, ito yung thirty minutes pa lang siya. Ayan. Kikita nyo yung color ng meat natin. Ayan, ganyan na. So hanggang sa maubos yan, uh, yung nating nilagay, ayan, makikita nyo, mag-i-stick yan unti-unti hanggang sa mas sobrang lumambot pa siya. So pag malambot na malambot na siya, tsaka na natin siya i-stop. And then, tsaka natin isasama itong ganitong gulay. Ano bang tawag dito sa atin? Uh, pechay bagyo ba to? <laughs> Hindi ko alam eh. So, ayun, ilalagay natin to. Sa Japan, ang tawag dito is chingensai. Ayan, chingensai siya. So, ayan, dalawa ilalagay natin pag naluto na itong ating ano. So, nagpapakulo na ako dito ng tubig para ito is uh, lalagay natin sa hot water. Tapos, biglang lala, isa, ilalagay natin siya sa sobrang cold na water para yung color niya hindi magbabago. Green na green pa rin yung color niya. Mas maganda. And then, ito, kapag ka medyo sticky na, yung sinasabi ko, dun pa lang natin siya ilalagay. And then, turn, turn off heat na tayo. So guys, ito nga guys, oh, nakita niyo na ba yan? Ayan, malapot na malapot na yung ating, uh, tawag dito, yung sauce niya. Ayan yung sauce niya guys, oh, diba? Ilo-low heat na natin yan kapag ganyan. Ayan. So, sobrang lambot na rin ito guys. Ayan, pagka nilagay mo to sa mouth mo is parang nagmi-melt na siya. So, yung tubig natin kanina, yung ano natin hanggang dito, ngayon, ayan na siya, oh. So, pwede mo na tong i-turn, uh, turn off yung heat kapag ganito kasi lahat ng oil niya, ayan, nandyan na siya. Nasa soup na siya, lumabas na siya. And then, lagay mo na siya sa plate, kainin mo na. So, ito siya guys, oh. Ayan, oh. Ang sarap niyan guys, promise. Oh. So, yung nilagay ko dyan, uh, yung mga pinakita ko lang, yun lang guys, ang gagawin nyo. And, pag pinapakuluan nyo siya, thirty-five minutes ng low heat, then thirty-five minutes ng uh, high heat hanggang sa makita nyo yung ganitong uh, texture ng kanyang sauce. Ayan. Ayan, napakasarap nito guys. Promise, kahit yung lasa, wala na kayong ano, wala na kayong i-add pa na iba. Yun lang, yung pinakita ko lang sa inyo. one is to one lang, then yung uh, water is two cup. two cup yung nilagay ko doon na uh, water. Ayan, ganito kalaki guys, oh. Ganito kalaki yung water na nilagay ko. So, dalawa niyan, tapos ayun nga, one is to one. one spoon ng uh, oyster sauce, one spoon ng, uh, ang tawag dito, yung mirin sake shoyu. Ayan. Tapos, uh, one spoon din ng um, black. Yung kaninang sinabi sa inyo, small spoon pala yon. Ayan. Yung sticky, ayan. O, napakasarap nito guys. Ayan, grabe, nagmamantika na siya. Ayan, sobrang sarap na niyan guys. So, pag nilagay nyo na siya sa, ano, sa plate, napakaganda kasi lalagyan nyo pa siya ng uh, pechay bagyo, may green. Ayan. So guys, ito na yung luto natin. Ayan, nilagyan ko siya ng pumpkin and yung ating ginawang uh, itong pechay bagyo. Ang tawag dito, hindi ko alam eh. Basta chingensai ang tawag dito, <laughs> dito sa Japan. Ayan ang ating pork belly na sobrang lambot at napakasarap. So ayan, nilagyan ko siya ng, uh, kung makikita nyo, meron tayong pumpkin dito kasi para sa ating mga anak is may maganda yung may color and green. Ayan, so sobrang masasarapan sila sa pagkain kapag ganito yung design ninyo. So guys, ito na yung ating nagawa. Ayan, iba-iba yung design ko. Pero ayan, pwede mo na siyang uh, ipang ano, parang nasa hotel ng kakain yan. Ayan, ganyan.
Ang style, ayan, dito yung tatlong ano, <laughs> ganyan. Pero the best to sa akin, ayan, meron siya nasa taas, ayan. Kaya ang style niya. Ayan, depende na sa inyo kung ano gusto niyo ano, style ng design ng inyong uh, pork belly na, ayan, Japanese ang, Japanese ang lasa nito. Kasi yung sake, mirin, shoyu na ang ginamit ko. So, ayan lang guys, share ko lang. Thanks for watching!